Nagsimula si Ma'am sa may maliit na pigi reform sa lungsod ng Imus sa lalawigan ng Cavite. Dumating ang isang pangyayari sa kanyang pag-aalaga kung saan nakaranas ng problema ang isa sa kanyang mga inahing baboy noong nagbubuntis pa lang ito. Mga ilang araw na matamlay at halos ayaw bumangon kaya naman sinusubuan na lang ito para makakain. Noong marinig ni Ma'am ang tungkol sa Atovi, ay agad niyang sinubukan ito sa kanyang inahin. Siya ay namang hasa resulta dahil kapapanganak pa lang ng kanyang inahin ay tumatayo na agad ito sa patuloy na pagbibigay ng Atovi. Sa aming pagbisita sa kanilang farm, ay ibinahagi sa amin ni Ma'am Nelia ang kanyang karanasan at ipinakita niya sa amin ang kanyang malalaki at malulusog na patabaing baboy na galing din sa kanyang alagang inahin na ginamitan ng Atovi magkatao talaga si salamat Nelly sa pag-entertain namin. Ah, uh, nilibot tayo ni Mama sa lahat ng stalls. Eh po kay ano ba 'tong mga alaga natin baboy na 'no? Ang ganda ng mga katawan, talagang litik. Ito po Madi na po siya. Bali nga, sobra na yan sa tatlong kalahati. Yung mga kapatid niyan, na nga, na yun, yeah. na. Samantala, i-focus natin dito. ito. Para makita ang katawan, ito mga baboy na ito. Yan. Yeah. Yeah. Kasamahan niyo sa kabila. Dito. At saka ito, ito. Isa lang yan. Ito, oh, isa Pokus lang yan. Focus natin. Yeah. Binagiwalay lang. Ang gaganda ng katawan pa. No. Yan po ay ha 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 harvest sa November pa. Dahil sa November po, ilang buwan na po ito mga baboy na ito sa November. Ano ya, mga tatlong buwan na lahat ano yan. Na natin. Yan, sige. Yeah. Tatlong buwan at kalahati na sa November. Napakalaki naman po yata masyado. Or kasi ano yun yung tanggang date niya. Kaya nga na Ibig ko sabihin ay, naman siya kabilis na baki. Eh. Naganda talaga. Oo, ano mo ba ah, sa kayo sa ah, kanya? Ang ano ko dyan sa kayo, nasa ang kapra mo pa ngayon. nga, inaadoan namin siya na atubi. Yun ang inalagay namin. Gano'n po karami ang atubi ang pinahalo niyo po? Sa isang pinong atubi, mga ano siya, walong sako. Walong sako. Oh. Abay, lumalabas na po po sa inyong Okay. So, nakakatulong po ba sa inyo ang atopy? Maganda dahil pagka may atomy, hindi na siya nagsisapit. Pero nga, meron poti konti siya po, hindi nawawala rin na, na uh, Pero hindi siya yung nagkakain. Eh, eh, uh, eh, at saka ang ganda ng meat nila, yun ang sabi ng mga customer namin. mga talagang unang kumuha talaga, bumabalik-balik talaga siya. Uh, nung nakaraan kong punta namin dito ay nakapag, uh, nakapag-katay po kayo. At nasaksiyan din po namin na yung mga kinatay nyo ay malilinis po ang mga laman loob, walang, mga luod, sabi na natin ganon, pasintabi po sa mga kumakain na nanonood ngayon. So, hindi ka tulad nung nakagulian, napinta nung ibang mga, mga nagkakatay na marami po talagang alaga, parasite, ano mo? Talagang hindi na kami gumagamit talaga niya ng pangpurga dahil na Talagang malinis na mayayas. Kaya ako sinasabi, mismo sa harapan natin, talaga, oh, kaya naman yung namin talaga sa nakakalat. Pataya namin. Talagang muna kami makikita talaga sa ng nila. Kaya sabi nga ng mga anak ko, uh, pag kami hindi ko ng baboy, talagang hindi sila bubuli sa labas. Talaga hinihintay niya kung kailangan kami meron. Kayo po mismo nakakatikib ng karni ng inyong baboy wala pang anak yung baboy namin. Oh. Talaga hinihintay talaga namin to bago kumatay. Opo. Oh, Nang kinakain na Bukod po sa patabain, ano pa po ang mga alaga nyo? Hmm, nanay nila. Ah, meron po kayong inahinyo. Gan mga Inang anak po yung inahinyo. Ano yun din? Apat ah, yan, nagdagdag ako ng, ano, nagdagdag ako ng tumalaga. Kasi lahat yan, anak talaga ng baboy namin. Nagsimula talaga yung mga mga baboy na yan, talagang doon sa nanay nila. Mga, Oo. Talagang anak yan ng baboy namin. Na nila, talagang dito talaga namin sila inilagay, Hindi kami naglabas. Kung baga yung dinedi nila sa nanay nila, no, sila ibiig pa, ay may atubi na po. Atubi pa lang sila ng nanay nila. Oo. Talagang atubi na ang ginagamit sa kanila. Hanggang sa Ayun. kayo, ayang kita niyo. Uh, Puntahan po natin ngayon yung pwesto ng mga inahin niyo. Oh, ano na. po ito? Ano yung namin na? Ano na? Ano na? na yung kaya naging lima na lang siya. Sa mga ilang beses sapong, na, mga ili. Ito, naka, na po nangananak yung ating mga ilimit. So, nakaroon na to. Nakaroon na to. lima na. Ito, okay. naka-ano na to. naka po. Uh -huh. At yon na isang yun. Ito, ito. nakatatlo na Yung dalawang Ito, yun. tsaka yun. Ito, so, tsaka na bilang ng panganganak po nila, yung bi. Ay, ah, marami kumanak yan. Talagang marami kumanak yan. Ito yung kumanak noon na hindi pa kami gumagamit ng mga yung talagang Ano si Musubuon at dahil ay alus ko na sa hindi siya kumakain. Hindi siya bumabangon. Ah, okay. Hindi siya bumabangon ay hindi bumangon noon dahil ay matamis na matamis siya. Opo. Tapos ngayon, nung naisda kinarinig ka namin yung pagbibig, Nag-testing kami sa bilamin tent. Lagyan natin. Oo, oh, yun. Nag-testing kami. Oh. Tapos yun, nakita namin eh. Hmm. Wala pa siyang anak. Wala pa siyang kapapanganak niya lang. Tumatayo na siya. Oh. Kaya Kaya talaga nakita namin tayo yung resulta ng ating Talaga maganda Maganda, maganda talaga. Ilang po ang average na isinisilang ng ating mga inahin? Inaanak siya ng labing pito, labing lima. Ah, Labing dalawa, oh, oh. hindi siya pumababa sa sampu ang anak niya. Hindi pa sampu ang ating, ating mga ina Ay hindi naman, hindi hindi, ang ganda. Mabuti naman po. So ito po, ano po ang mapapayo niyo sa mga nais pumasok sa negosyo ng pagbababuyan? Kanelia, payuhan niyo po ang ating mga nanonood ngayon. Ay ah, may papayo ko, unang-una, uh, ando ang talaga yung maging kapatid natin ng Panginoon sa ating mga plano. Mm -hmm. At uh, talaga yung nakikita natin yung paggabi ng Panginoon. Pangalawa, uh, lagyan natin ng product ng atubay. Talagang makikita natin talaga yung kagandahan niya sa ating mga alagang baboy. Uh, malulusog at talagang malalakas ang resistensya nila. Tsaka talagang makikita mo talaga yung resulta nila. Hindi sila mga sipuna, hindi sila matatamlay. Malulusog talaga. Mas pagaan ang pag-aalaga ng baboy kung mula palang lang sa inahim ay napanatili na itong malakas, matibay ang resistensya at hindi sakitin. Tiyakin lang na pakainin ng masustansyang feeds kasabay ng pagbibigay ng Atovi, makasisigurong lalaking malulusog, masisigla at marami ang iaanak nitong mga biik hanggang sa lumaki at maibenta.